Kunwari, na-achieve mo yung Wetpax Immortality, may, may medal kayang ina-award yun?
May mga rider din dito sa Move It na matitindi bumiyahe. Nakakagawa sila ng thirty rides mahigit sa loob ng isang araw. Yun ang tinatawag na Soldier Boy. Ang mga Soldier Boy ay may matitindi ng karanasan dito sa pagbabiyahe. Bukod pa doon ay nakuha na rin nila ang Wetpax Immortality. Ang Wetpax Immortality naman ay
Ayun, J M R. Nakita ko na yung next booking natin mga tol. Ito lang oh.
Good morning, Guillermo.
Hello ma'am, nandito na po ako sa may J M R.
Ah, wait lang po. Ano name ng rider?
Hari po, Hari. Ang bayad sa atin dito ay one hundred seventy-eight pesos. Going to Makati. Hari po. Okay na. Yan, dalawa kami ni kuya. Dali. <laughs> Yan, may medal ba yung may mga Wetpax Immortality dyan? Kunwari, na-achieve mo yung Wetpax Immortality, may, may medal kayang ina-award yun?
May mga rider din dito sa Move It na matitindi bumiyahe. Nakakagawa sila ng thirty rides mahigit sa loob ng isang araw. Yun ang tinatawag na Soldier Boy. Ang mga Soldier Boy ay may matitindi ng karanasan dito sa pagbabiyahe. Bukod pa doon ay nakuha na rin nila ang Wetpax Immortality. Ang Wetpax Immortality naman ay naa-achieve ng isang rider kapag ito ay hindi na tumatayo sa kanilang upuan. At sa tagal ng panahon na ginagawa nila iyon ay nagkakaroon na ng tatlong layer ng balat ang kanilang mga puwetan.
<laughs> Wala, wala pala. Na-achieve ko na yung Wetpax Immortality. Okay na. Dito si Grab, gawa na ako ng Wetpax Immortality Award eh, no? Papagawa dito eh. Te, pwede raw magpagawa si Grab dyan ng medal? Ay, magpagawa si Grab ng medal? Oo, pwede. Grab, pagawa ka na dito kay J M R. Bigyan mo ng award yung may mga Wetpax Immortality. <laughs> So, ang biyahe natin dito mga tol is thirty-two minutes, nine point seven kilometer lamang. Sabay booking. Di na boy.
May resibo na binigay? Wala.
Ay, hindi ko po alam ma'am. Baka nasa loob. twenty. twenty-two. Ayan, sakto ma'am. Thank you po. Ano meron dyan? Fire drill? Ah, fire drill. Nagpa-practice lang siguro sila. Ayun, ang daming tao oh. In case na magkasunog, eh, nakapractice na sila, no? Very good, very good. Ang daming tambay ng ano, Move It dito, no? Wala na kasing booking kapag ganitong oras dito eh.
Miano is
Grab, sir, grab. Grab. Kay ano, Mars. Dami nila ron guys, oh. Bug, halo-halo na yung kulay. forty-two twenty-three.
Okay na po. Thank you. Uy, himala. Walang pumasok, boy. Wala pang pumapasok, guys. So, check natin. Check natin kung magkano na yung earnings natin. Time check tayo. eleven seventeen. So, nakaka five hundred na ako, guys. Oh. five hundred eighty-six, tatlong booking. Ito na kalaban, mga tol. Puta na, wala pa akong kapote. Ayos. Ay, tayo yan, brother. Bakit nag-uulan? Summer pa ngayon. So, eto mga tol, wala nang no choice kundi huminto. Tapos,
Sige, diretso ka pa, kuya? May gilid.
kaliwa.
Ayun, right.
Ah, to, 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 to.
Ayun. Mabangga kang kaliwa ka, kuya. <laughs> Eto.
Hmm. Opo, ma'am.
Bayad doon na yung bayad ah. O, bayad na ata yan eh.
Okay.
Bayad na ba?
Hindi pa. Doon na lang.
Ah, doon na lang. Kung hindi mo hindi babayaran ah, bayaran nila.
Sige po. Wala naman akong no choice, ma'am, eh, no? <laughs> Thank you.
Thank you, kuya.
Ano to, ma'am? Disposable na?
Ha?
Ano to?
Gam ano yan? Man, ah, medical ano?
Hmm.
Pang dental, kuya.
Ah, sige po.
Okay.
Thank you, thank you. Uy, bawal na. Tim Hortons, saan lang? Ba't bawal dumaan dyan? Dayon na. Hello?
Hello po, sir. A Grab po?
Ma'am, si... Opo, Grab po, ma'am. Sa may Bread Talk ba ako banda, ma'am?
Yes po, sir.
Opo, dito, ma'am. Nandito po ako sa tapat niya. Sa kabilang kalsada kasi bawal daw po yung motor sa ano, loading bay.
Ah, ganun po ba? Sige po, um, bali one hundred ten, sir, no?
one hundred ten po ata.
Ah, sige po, sige po. Pababa na po.
Okay, salamat.
Blue na helmet?
Ay, ito ma'am, nandito.
Sige po.
Ayaw kasi magpaano ng guard. Pagbabanatan ko tong mga guard na to eh. Apo, one hundred ten. Thank you, madam.
J'ai dans la peau, j'ai dans mes pensées. Mais bien sûr, je voudrais lui poser. Ben justement, je devais lui dire mardi.
Yeah!
Chez nous.
How's good? Hello. <laughs> Sound trip ha. Eto mga tol, next booking natin. So, pangatlo. Dito sa may Robinson Magnolia, dadaling ko lang ng ano, Valencia. Malapitan lang again. Tawagan ko muna to. Iba number. Oh, telephone number. Oh, paano ko makukontak to?
Sorry, you don't have enough balance to make this call. Mag-reload na para tuloy-tuloy ang pag-enjoy ng
Oo. Ang tanga-tanga nyo. Hindi ko napansin, Watson pala oh. <laughs> Gago. Hindi na kailangan tawagan mga tol. Pasok na lang tayo dito sa may Watson. Ay puta, saan yung Watson dito? Chip! Saan yung Watson dito, Chip? Watson.
Doon sa second floor. Expansion.
Saan parkingan ito, Chip? Saan parkingan?
Diyan may free parking doon sa baba. Ikot kayo sa basement one.
Ah, dito na. Ano ba yan? Watson. So, pwede na to. Pagtiyagaan na lang. Ganyan talaga ang life. Di mo alam bakit ba nagkakaganto.
So mga tol, on the way tayo sa may second floor. Yung ayoko, gusto ko drive lang ng drive eh. Moling-moling patuloy ako.
Ay nako, tapos din ang hayop. Mahirap lang talaga mag-akyat-akyat, puta. So bali six minutes lang to, one point seven kilometer. So eto mga tol, dito na. Ito yata yun.
Your destination is on the right.
Hindi naman sumasagot. Ito mga tol, ilang minuto na ako dito. Ina, hindi makontak, hayop na tong ayos sumagot. Hayop na yan talaga.
The number you have dialed is now un-
Pwede ba iwan sa labihan niya? Hindi makontak eh. Kanina pa ako dito eh.
Hindi matawagan?
Hindi. Ayos sumagot.
Unit.
Yun lang, wala rin unit. Pwede kaya yan, iwan?
Ha?
Pwede kaya iwan to?
Tanong mo doon.
Oh, pwede raw kaya iwan to?
Plug na lang po. Unit niya.
Yun, walang unit nakalagay, mami.
Anong unit na nakalagay?
Sir, hindi pwedeng walang unit, sir. Pwede patawagan na lang. Tawagan
Ayaw sumagot.
Kasi kailangan po ng unit yan. Paano namin ibibigay?
Hindi, titext ko na lang na i-claim dito, ma'am.
The number you have dialed is now unattended.
Ha?
Please try your call later.
Ito kuya, oh. Na may
The number you have dialed is now unattended. Please try your call later.
Halos ano na ako, madam, thirty minutes na dito. Ayaw sumagot. Inakyat ko pa naman sa Watson yan doon sa may Magnolia second floor pa. Tapos ayaw sumagot dito. Ito yung nakakaasar dito mga tol eh. May next booking na ako. Nag-aantay na. Akin na pa. Nagbook, di man lang nilagay yung ano. Akin na po, thank you. Dahil dun, nadidelay yung mga banatan ko. Pag magbubook kayo mga customer kayo, maglagay kayo ng unit kung ayaw nyo sumagot. Inakyat ko pa sa Watson yan. Tapos fifty plus lang, ang tagal-tagal. Ano yun? Trip? Ang tagal kong inano yung booking na yun. Pagdating ko doon sa may ano, condominium, walang, di ko rin napansin na walang ano, number ng unit niya. And then tawag ako ng tawag. Walang pakialam. Sino ka ba? Strangers ka. <laughs> Parang ganun yung gustong sabihin. Nasa isip-isip niya eh, no? Ba't kita sasagutin? Strangers ka eh. Mga ulul. Pa-deliver, pa-deliver kayo. Ayaw nyo magsisagutan. Nakahalintik kayo. Oh, she. So ito mga tol, dalawang booking na yung nakuha ko. Isang Valenzuela two thirty-nine and then isang Meycauayan one sixty-three. So nakalagay dito sa Valenzuela ko abono, pero wala na raw akong aabonohan. Nakachamba rin ng maganda-gandang bigayan kay Lalamove. So ito mga tol, first pick up ko dito. And then yung pangalawa kong pipick upin dun lang sa kabilang iskinita.
Street. Then your destination will be on the left.
Pick up, boss! Lalamove! Valenzuela.
Yan lang. Napaka-solid naman talaga ni Lalamove ngayon, no? Ito lang, boss. Wala na ba? <laughs> Napaka very good naman ni Lalamove ngayon, no? Next, next, next. Gilid ng R C B C, ma'am.
Makita mo, Biko. O, makita mo R C B C.
Ah, sige, ma'am. Oo, nandito rito na po yung Lalamovers yung malupit.
Ah, ah. Sige. Okay.
Oo.
Lalamove to?
Opo, Lalamove.
Lalamove?
Opo, opo.
Sige, sige, wait lang. Tawagin ko yung ano ha. Sige.
Okay. Ah? Second floor? Ma'am, pick up. Wait lang, apaka very good ni Lalamove ba? Eto mga tol, may nakuha na rin ako kay Grab Express. Di-deliver ko sa may dagat-dagatan. Oh, si triple booking. So bali ampere na ito mga tol, alam nyo kung magkano? one hundred twenty-nine pesos, dagat-dagatan lang. So okay na to kaysa wala. So waiting tayo. Ito yung pamay kawayan ko. May kawayan and then ito yung Valenzuela. Wait ko na lang yung isa. I don't want to see this moment. Ten, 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 ten. Okay. Tag mo ako, mama. Thank you. Ano ba yung mga pinagdadala ko ngayon? Napakaliliit. Walang kabuhay-buhay. Cheese! Grab Express! Yan lang. Ayaw sumagot, buddy. Ganda lang dito sa lugar na to. Ang daming court, no?
Hello po?
Hello, ma'am. Nandirito na ako sa may pin. Tama po? Tama yung pin?
Po?
Tama po yung pin?
Opo, tama po.
Dito, ma'am, sa may maliit na daan. Ah, yun.
Ay, dito po.
Wait lang po, ah.
Destination is on the right.
Sige po.
Hindi ba ako masipa na nagiinuman dito, madam?
<laughs> Hindi po.
<laughs>
Wait lang kuya, babalik ako. Bababa. May kukunin lang ako sa taas.
Ah, makiraan lang po. Buti pa sila painom-inom na lang.
<laughs>
<laughs> May bubble wrap, guys, oh.
Wait lang.
Boom. Pinaputok, pinaputok. Mm, pinaputok. Paputokin, paputokin. Mm. Ito pa, ito pa, ito pa. Mm. one twenty-nine lang.
one twenty-nine, ma'am? Ah? ten? Ito, ma'am. Thank you. Oh, she complete na yung Grab natin, buddy. So, nakaset destination pa rin yan hanggang sa makarating tayo dun sa may pupuntahan natin sa Valenzuela. So, ano ba uunahin ko dito? Ito, Meycauayan. Barangay Lawa lang naman to. And then, i-minimize natin. Balik tayo kay Grab Express para naka-active siya. O, di ba? Ganyan ang mga banatan, buddy. Anyari, puta, nasagasaan estudyante. Matay tayo dyan. Tinatamad na ako mag-work. Tinatamad na ako mag-work, buddy. one sixty-three lang po. Ay, wala akong barya, sir. Tingin na lang, ano sir, thirteen. thirteen. Ito pala mga kawormi, sikretong portal papunta sa Valenzuela. Nandito ako ngayon sa may Lawa. Barangay Lawa, Meycauayan. So dito yung sikretong portal mga tol. Palatandaan, madadaanan nyo yung ano na yan, kanal na nasa gitna ng kalsada. <laughs> Lintik na kanal yan, nasa gitna ng kalsada. Tapos makita nyo to si Doggy dito. Yan, makita nyo yung si Doggy. Tapos ito na yung may sapa. Mm. Mm. Eto na guys. Eto na ang portal! Sheesh! <laughs> Parang gago yun, no? Oh, di ba? Barangay Lawa to Valenzuela. Apakaangas. Thank you, sir.
Sabi ko, check muna natin.
Ah?
Check.
I-check?
I-check kung pareho yung pinadala ba?
Ah, sige. Parehas. Piyesa ng ano yan, boss?
Ha?
Piyesa ng T V?
Correct?
Ah, rep?
Saan pa yung punta mo nito, ya?
Okay na.
Ha?
Okay na.
Hindi, saan pa yung punta mo nito?
Kaya po.
Kaya po, babalik ka doon?
Hindi na.
Magkano?
two thirty-nine lang.
Wala, baka pwede pasabay sa'yo.
Saan?
Sa punto rin ko.
Punto rin. Saan banda?
Ha?
Saan banda?
Sa may, kung kasi ako, disiplina eh.
Tara.
Ha?
Tara.
Sige ah, kahit magbigay na ako kahit fifty.
Ah.
Ha?
Oh.
Malapit na daw dito yun eh.
Ah, wait lang, wait lang. Yan. Saan banda? Ah, sa loob ng disiplina.
Oo, alam mo doon?
Ah.
Yung clear guard doon?
Ah. Ah, doon yung gagawan mo, sir.
Ha?
Doon yung gagawan mo.
Oo, tapos uwi pa ako ng Balitse, saan mo?
Ah.
So, sabay na ako sa'yo.
Ala, hanggang doon lang ako.
Ha?
Pauwi na rin ako eh. So ayun mga tol, naka-extra pa tayo kay kuya. And then time check tayo, three twenty-one na. Binayaran ako ng fifty pesos, malapit lang naman. Uy, ang laki niyan, buddy. Lolololo. Lololololo, putang ina mo. Ipit. Gago. <laughs> Putik na ako kainin ah. <laughs> Putik na ako kainin nun ah.